JR.
Eh, isang sako na lang, JR. Sako pa naman, oh. Sako na lang pala naiwan, eh. Oh.
Abot doon ba? Picture. Ay, alam ko.
Oh. Oh.
Salamat.
Oh.
Si David daw.
Si David.
Nasaan si David? Si David.
Wala na.
David.
Si David na lang. Oh. Hindi mo 150 to kada ano. Lagi ko yung bayad.
Ah, si David.
Oo, kada. Order kayo? 150 to po to kada ano.
Wag na lang.
Oo, sa linggo yung bayad. Lingguan. Palista po kayo, palista.
Eh, dito na, ito yung ano, maniningil.
Wala akong ulam.
Ito yung maniningil.
Ulam ko. Ulam namin, wala kami ulam. Ah, ano ba sa'yo? Baka? Baboy lang Ah.
Ay, di, baboy lang. Ayoko ng baboy.
Ah. Baboy. Ah.
Kuya, maraming salamat po.
Salamat po. Ah.
Maraming thank you po, kuya.
Sa linggo po yung bayad, ha?
Sa linggo, sa linggo. Sige po, sige.
Ah, ito, sticker, oh.
Ay, oo. Ayan, ayan, maganda, ayan, maganda.
Dalawa. Ayun. Ay, mailagay nga doon sa motor namin.
Ah, yan.
Yan, sa motor.
Salamat po, kuya. Salamat po ng thank you sa inyo.
Okay na, pre. Wala eh. Alin? Ay, kasi inyo ba to? Kaya pala, oh. Buti.
Meron pa ba, kuya, dyan?
Tol, Kuya Teo. Eh, sister.
Sticker po, meron po kayo?
Sticker.
Lagay mo din sa kuwan. Oh, <laughs> yan. Yan.
Thank you.
Sige po.